So kung isa ka sa mga naniniwala ng pagpapakabit ng oil cooler sa motor mo ay siyang solusyon para mawala ang problema sa init ng makina mo, e panoorin mo ang videong ito. So ngayon guys, pag-uusapan natin kung bakit hindi nyo na kailangan magpakabit ng oil cooler sa inyong mga air-cooled engine. Bago ko simulan ang videong ito, konting disclaimer lang that I am not against to those people na nagpapa-install or nagpapakabit ng oil cooler sa kanilang mga motor. Usually talaga pag bagong labas ng kasa ang motor natin, eh ang dami kaagad nating gustong baguhin at isa na nga rito ang pagmo-modify at pagpapakabit ng oil cooler sa ating engine. Alam mo ba na it's not necessary for you na magpa-install or magpakabit ng oil cooler sa motor mo? Here's why. Ang ating mga engine ay may tinatawag na working temperature. At dahil yan sa tinatawag na compression ratio. Pag mataas kasi ang compression ratio ng makina, ibig sabihin, mataas yung init na kanyang na-generate. And pag less naman or mababa yung compression ratio ng isang makina, eh less yung init na kanyang na-generate. Sa case ng Raider 150 Fi and sa RS 150, sa Sniper 155 or 150, sa Supra GTR and sa bagong Honda Winner X, eh matataas ang kanilang compression ratio. Sabi ko kanina, pag mataas ang kanilang compression ratio, eh mataas ang init na na-generate or basically mataas ang kanilang working temperature. Kaya kailangan nila ng pamalakasang cooling system. Kaya ang kanilang cooling system is liquid cooled kasi kailangan nyo ng makina. But in my case, itong motor ko is mababa lang ang kanyang compression ratio. Nasa mga ano lang, around 9.2 is to 1. So mababa yon compared sa mga Raider and sa mga RS. Kaya nga, it's not necessary for me na magpa-install pa ng oil cooler or kung ano mang cooling system kasi nga hindi na necessary. Gasto lang ito sa pera and hindi naman talaga kailangan kasi sapat na ang kanyang cooling system sa kanyang working temperature kasi nga mababa ang kanyang compression ratio. And pag mababa ang compression ratio, less ang init na na-generate ng makina. Pero hindi ibig sabihin na ang liquid cooled ay pang long ride at ang air cooled ay hindi pwedeng pang long ride. Pwede namang ipang long ride kahit anong cooling system ng motor mo as long as it is well maintained. May mga sabi-sabi na kapag air cooled daw ay hindi pwedeng ipang long ride kasi nga mag-o-overheat ito sa daan and kailangan mong magpakabit ng oil cooler para pwede mo itong ipang long ride. Kapag ganyan ang sabi ng mekaniko mo, well, na-scam ka ng mekaniko mo. Hindi totoo yun. Kasi nga, pwede namang ipang long ride. Again, as long as yung bike mo is well maintained. Kasi nga, pag mataas ang compression ratio, well, kailangan talaga ng pangmalakasang cooling system. Pero pag mababa naman ang compression ratio, eh hindi naman kailangan ng oil-cooled or liquid-cooled kasi nga mababa lang ang kaniyang compression ratio. Kumbaga, hindi naman natutugma ang kaniyang cooling system sa kanyang working temperature. Pero if by chance na nagpakabit ka ng oil cooler sa motor mo, well, choice mo naman yon, pera mo naman yon.
Pero may mga downside lang talaga pag nagpapakabit ka ng oil cooler. So, unang-una yung integrity ng engine mo. Of course, pag nagpapakabit ka ng oil cooler, kasi itong engine natin ay hindi designed sa ganyang cooling system. Kaya pag nagpapa-modify ka, eh posibleng maapektuhan yung integrity ng makina mo. Pag hindi mo talagang mapigilang magpakabit, then doon ka magpakabit sa trusted na mechanic, yung mekaniko na bihasa talaga pagdating sa modification ng makina. Kasi pag nagkataon na doon ka magpapamodify sa mekaniko na hindi pa gaanong eksperyensyado pagdating sa mga ganyang modification, eh posibleng masira yung makina mo. So magkakaroon ka pa ng malaking problema. And pangalawang downside is, of course, sabi ko nga kanina, it's not necessary. Hindi mo na kailangan magpa-install kasi nga, this engine is designed for such a cooling system. Hello, mga engineer ang gumagawa nito, hindi mga tambay lang sa kanto. So, basically, they know what they are doing. That's why this is not necessary, or it's not necessary for you na magpakabit pa ng oil cooler kapag air-cooled ang motor mo. Kasi nga, hindi na kailangan, and also, it adds additional cost sa maintenance mo. Kasi nga, pag may bagong kabit or accessory, eh, mag-a-add ito ng additional expenses or cost sa maintenance ng makina mo. At the end of the day, it's a matter of choice. It's your choice kung magpapakabit ka ng oil cooler, or it's your choice kung hindi ka magpapakabit ng oil cooler. This video is not something against to these people na may balak magpakabit. This is something na nag-educate sa mga taong hindi nila alam kung worth it bang magpakabit ng oil cooler, hindi na ba kailangan, kailangan ba, or worth it ba talagang magpakabit ng oil cooler. So if you learned something from this video, please don't forget to subscribe and leave a like if you like this video. And with that being said, see you in my next video.